Isang halaman na magdala sa inyo ng pagbabago sa iyong buhay, ito'y magpapayaman sa inyo sa taon ng twenty twenty-four na dapat mayroon ka nito sa pagsalubong sa taon ng twenty twenty-four. Bakit kailangan natin na magkaroon tayo nito ngayong taon ng twenty twenty-four? Isang halaman na magdala po sa inyo ng yaman, magdala po sa inyo ng pagbabago sa iyong buhay. Kung ikaw ay nahirapan ngayon, subukan mo pong magkaroon sa halaman na ito and then ikaw mismo ang magiging testimony kung bakit nagbago ang takbo ng iyong buhay. Itong halaman na ito, magdala po ito ng limpak-limpak po na salapi at maraming maraming blessing po sa inyo. At may mga paraan po bakit at anong gawin ito, nito para lalo itong magdala ng swerte sa iyo. Hello mga kaswerte, kumusta? Panibagong pampaswerte po ang ating ibahagi sa inyo ngayon at isa ito sa pinaka-paborito ko pong pampaswerte at talagang hindi ako nawala nito. Kasi mula nung nagkaroon ako nito guys, ayan, napakaganda po ang daloy ng pera, nagiging magaan ang pasok at ang pera, hindi tuloy-tuloy po yung mga swerteng dumarating sa atin, no? Ito po guys ay talagang tested and proven na po ito. Marami na pong uh, naniniwala na ito talaga ay uh, nagdala rin ng swerte. Kahit po sa mga Chinese guys, mayroon sila nito guys, yung mga negosyanteng mga Chino po. Kasi po ito talaga ay uh, tested and proven na po, no? Ang istorya po nito guys ay talagang effective na mag-attract po ng pera. And then nakakatulong talaga ito na yung uh, tahanan mo, yung bahay mo, magiging maganda po ang uh, pera sa lahat ng naninirahan dyan. At guys, kung interested po kayo sa ating topic ngayon, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo po. Yan. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin, mas lalong na, na lalong magdala ng swerte. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel guys, ayan, uh, please po subscribe po ang ating channel and then don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify kayo sa mga susunod nating mga pampaswerte tips na ating i-upload. Kung kayo, kayo man po guys ay may mga negosyo, ayan, maglagay po kayo nito guys kasi uh, makatulong po ito na maganda po ang iyo pong negosyo. Maganda ang uh, sales or binta ninyo araw-araw kasi malakas ito mag-attract ng uh, swerte and then customers po. So ngayon po guys, uh, pwede mo rin itong ilagay po sa iyong bahay. So walang iba po guys, ito pong ating money tree. Ito yung ating money tree guys. Oh. Ayan. Marami po ako nito guys, and then uh, ito talaga tested and proven na sa akin ito na swerte talaga ito siya sa akin. Kaya guys, and then uh, para siya mas lalo siyang magdala po ng swerte, maglagay kayo ng money tree po sa loob ng iyong bahay po. Sa loob mismo guys. And then, ang gagawin ninyo po, magtalian uh, po ninyo ng pula ng mga ribbon. Kagaya nito guys. Oh, ayan, nagtali po tayo ng pula ng mga ribbon dito. Ayan oh. Ayan. Talian mo siya ng mga pula ng mga ribbon. Bawat po, bawat Bawat ganito. Kasi ito guys ay five po itong ginawa ko. O yun o. five po siya na ginawa ko siyang ganyan. So, uh, bawat isa, talian mo siya ng pulang ribbon. And then, uh, lagyan mo dito sa, dito po, maglagay po kayo ng mga balat ng itlog dito po, para magiging ano siya, parang, para hindi makita yung lupa. So, maglagay kayo dito ng mga balat ng itlog na pinatuyo. And then, lagyan po ninyo ng walong piraso po na uh, pera. Walong piraso po na barya. Kasi po guys, mas lalo po siyang mag-attract ng swerte. Mas lalo siyang magdala ng swerte pag yan po ay gagawin ninyo. At yung money tree po ninyo guys, uh, i-prune po ninyo sila. For example po, kung sobrang haba na, pwede mo naman siyang i-cut para mas lalo siyang mag, uh, gumanda yung tubo. Magkaroon siya ng mga panibago pong mga uh, dahon, and then maganda yung gumaganyan siya ba. Pag lalong malago yung money tree ninyo, mas lalo siyang uh, mag-attract po ng swerte sa inyo. At ito po guys, ilagay mo ito doon po sa loob po ng inyong bahay, sa may sala po ninyo, maglagay kayo niyan kasi um, dyan pa lang sa sala guys, magkakaroon ka na dito ng napakaganda po na daloy ng uh, pinansyal, no? And then hindi lang po ikaw yung swertihin dito, madamay yung buong pamilya mo. Kaya guys, ito po guys, simple na paraan pero napaka-effective po. Kasi po ang istorya po ng money tree, ito talaga ay marami nang yumaman dahil sa halaman na ito or dahil sa uh, tanim na ito. So mayroon din akong uh, yung kinukunan ko dati ng buto. Naku guys, nakakaano talaga, nakakaamis yung istorya nila kasi uh, dati sobrang hirap nila. Kasi single mother siya and then uh, mayroon siyang uh, pitong anak na naiwan Uh, nung husband niya na namatay. And then, uh, sab talagang isipin ninyo, napakahirap ng buhay pag ganun, no? Puro maliliit yung anak mo, tapos ikaw lang yung naghanap buhay. And then guys, alam po ninyo, mayroong nakapagsabi sa kanya na bibili siya ng money tree. Ayan, bumili nga talaga siya. And then nagulat po siya. Unti-unti po yun. Um, maganda kasi ahente po siya sa lupa. Nakabenta siya ng lupa. Ngayon po, uh, nakabili siya ng yung kita niya, binili niya ng maliit po na lupa, and then binili ng sobra, doble-doble po yung, uh, yung napagbintahan niya sa lupa na yun. Kaya guys, bigla talagang nagbago yung buhay nila. And then, isa din yan na uh, testimony about po sa uh, may-ari ng money tree. And then, yung isa ko rin kinunan, pinagkukunan dati ng uh, money tree, sa kanila naman yung halos mga anak nila ay nasa ibang bansa. No? Yung mga ganyan po. Kaya guys, swerte talaga ito. Kaya guys, kung wala pa kayong money tree, lalo po ditong pagpasok ng taon ng twenty twenty-four, isa ang money tree na mag-attract ng swerte sa'yo. Kaya mag-collection ka na at um, wag lang yung apat po na uh, O apat na piraso po. Kailangan po, uh, pwedeng lima, pwedeng tatlo. Kagaya nito guys, ito lima po ito. Ayan. Ako lang po nag-ano niyan. Lima yan. And then, ilagay po ninyo sa inyong sala. Basta talian lahat ng ribbon na pula po ang bawat uh, katawan nila. And then guys, um, lagyan, lagyan nyo sila ng fertilizer once a month para mas lalong lumago, no? Ayan. Hindi naman siya mahirap alagaan. At ang barya naman po guys, ang barya po, pag ito po nilagay po niyo doon po, di ba po, naglalagay kayo ng mga shell ng itlog, uh, punuin niyo ng shell ng itlog yung puno, yung puno ng, yung, yung flower pot na yan, yung pot na yan, and then lagyan ng walong piraso na uh, barya. Uh, in total po sa barya ay eight pesos. Ito po ay mag-attract po ito ng tuloy-tuloy po, magtuloy-tuloy po na daloy ng pera, tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo pag yan po ay gagawin ninyo. Kaya guys, wala naman pong imposible kung inyo pong subukan. Ang importante dito, positive ka palagi na kung ano man ang iyong mga uh, ginagawa araw-araw, kung ano yung mga pangarap mo, ayan, darating po sa iyan. Ang isang taong positibo guys, magiging positive po ang ating mga movement araw-araw. At, at sasabay na doon yung ating mga ginagawa. Magiging positive ang result noon kasi po isa kang positibong tao, no? Kaya napaka-importante na magiging positive po tayo kung ano ang ating mga uh, wishes, ating mga pangarap. Uh, isipin mo po yan guys, darating din sa yan, no? Kasi po, uh, ang dami pong mahirap dati pero ngayon po sobrang yaman na, no? Kasi positibong tao sila and then nagsikap po sila. Kaya wala namang madali po sa buhay natin. Kailangan talagang trabaho din, no? Sipag at tiyaga. And syempre po, pagdadasal sa ating mahal na Panginoon. Ang lahat ng mga gabay na ito guys, makakatulong lamang ito kung ikaw po ay positibong tao at naniniwala ka na uh, marating mo kung ano man ang gusto mo marating sa buhay. Kaya guys, um, sana po nakakatulong ito sa iyo. Ulitin ko po, ang money tree po, ganun po ang uh, pag-alaga po ng money tree. And then guys, uh, tuwing umaga po, kausapin po ninyo yung money tree ninyo, no? Magdala ka sa akin ng maraming pera. Papasukin yung pera sa akin, no? Swerte-swerte, ayan. Kausapin mo yung money tree mo. Dawi kasi yung halaman guys, pag kinakausap mo siya, para bang nagre-response din yung uh, result, no? Magig- ikaw mismo yung makakaramdam talaga, no? Na magiging magaan ang pasok ng pera. At guys, lalo pag guys, pag ito pong mga dahon nito guys, magkakaroon ito ng seven po. Kagaya niyan, one, two, three, four, five, six, seven. Ito po seven. Yan, swerte talaga yan. No? seven na uh, ganiri po.
Kaya guys, uh, wag, kan, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Kung wala pa kayong money tree ngayon, uh, bumili kayo kahit maliit na money tree. Pwede mo yang gawing pampaswerte sa iyong bahay. Ayan po guys, maraming salamat sa inyong lahat. Again, sana may panibagong paraan na naman kung paano kayo makapag-attract ng swerte. Positive always guys. And then, don't forget po, uh, message niyo po ako kung interested po kayo sa ating negosyo. Yung negosyo na pwedeng ikabago ng buhay mo. Kasi marami na pong pamilya na nabago ang buhay dahil sa negosyong ito. Ito po ay napakalaki ang market mo dito guys. Kailangan open po kayo sa mga opportunity. Kaya nga sinasabi ko, napaka-importante ang ating isip. Mindset po, no? Napaka-importante yung positive natin mga iniisip. Ayan. So, maraming salamat ulit. Lagi po kayo mag-ingat guys. At guys, bago tayo matapos manood ng ating video, yan, please po, isubscribe po ninyo ating YouTube channel and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga uploads. Maraming salamat po. God bless everyone. Bye!